Pero walang facial expression ang isinilang na bata sa Cavite dahil ito sa tinatawag na Moebius syndrome. Isang museo ang binuksan sa loob mismo ng Manila City Jail. Mga kontrabandong nakuha sa mga preso, pati ang iba pang kasaysayan ng kulungan, makikita rito. At isang bagong kasal ang naiwan sa simbahan matapos ang seremonya. Nakaligtaan daw kasi sila ng maghahatid dapat sa kanila sa reception. Pinanganak ang isang sanggol sa General Trias, Cavite na maliban sa walang kamay, wala ring kakayahang magpakita ng emosyon. Meron kasi siyang tinatawag na Moebius syndrome. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddah Pascual.
Masarap pagmasdan ang mga masayahing sanggol. Pero ang anak ng isang mag-asawa mula General Trias, Cavite, wala raw kakayahang ngumiti.
Roll over the ocean, roll over the sea, roll over the ocean.
Siya si Baby 30, isang taon at 8 buwang gulang, anak ni Irene at Roberto. Isinilang siyang may Moebius syndrome, isang pambihirang katangian kung saan underdeveloped yung nerve sa mukha, kaya nagdudulot ng paralysis sa facial muscles. Kaya kahit maririnig ang kanyang hagikgik, hindi naman ito makikita sa kanyang muka dahil sa kawalan ng facial expression.
Nung baby po siya, mga 1 month po. Usually po kasi ang baby kahit tulog na na-smile po eh. Siya po eh, hindi po siya nag-i-smile. Umabot na ng 2 buwan, 3 buwan, hanggang sa umabot na ng isang taon. Wala pa rin smile pero nahagikgik po siya.
Ayon sa isang espesyalista, hindi pa malinaw ang dahilan ng pagkakaroon ng Moebius syndrome.
Eh, hindi kasi siya considered na illness, it's just a characteristic. So meron mga conditions na pwedeng kasama ng Moebius, like yung iba merong cleft lip and palate, yun nakikita yun sa ultrasound. Pero yung mismo Moebius, hindi siya nakikita.
Paliwanag ni Doc, kayang magsalita, kayang umintindi, at may feeling sa mga taong may ganitong kondisyon.
Clap, clap muna. Clap, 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 clap.
Pero sadyang hindi lang talaga nila kayang magpakita ng facial expression.
Kung mismong mabubuhay, yes, mabubuhay, pero there may be some challenges sa paglaki, sa development. Pero yung pinaka facial expression, hindi masyado nagagalaw na yun kasi walang gamot yung underdeveloped yung nerves eh, as of now. Wala ka i-stimulate kasi talagang hindi develop yung mismong nerve eh.
Bukod dito, may multiple congenital anomaly rin si Thirdy. Wala siyang mga kamay, may cleft lip o bingot, may cleft palate, luslos, at club foot o nakabaliko ang paa. Hindi raw nakita lahat ng yan sa ultrasound.
Nagulat po ako nung pagluwal ko po, pagpatong po sa tiyan ko po, nagulat po kami lahat na yun, may ganun po si baby. Ayaw nga po tanggapin dito sa Cavite kasi iniisip nila na hindi rin po magtatagal kasi yung itsura po ni baby.
Tinanggap si Baby 30 sa National Children's Hospital sa Quezon City. Dito sumailalim ang bata sa mga test at nalamang normal ang lahat ng kanyang organs. Wala pang 2 taon pero si 30 sumailalim na sa 3 operasyon at masusundan pa raw ang pagsusuri sa kanya. Kaya ang kanyang pamilya, nananawagan po ng inyong tulong.
Sa nais pong tumulong kay Thirdy, pwede niyo po kami kontakin para kahit papaano mapatignan na po namin yan sa mata niya po. Hina din daw po yung pandinig niya tsaka yung sa neuro po.
Ako po si Mobile Journal Yeddah Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Kamustahin natin ang lagay ni Baby 30 kasama si Mobile Journal yeddah Pascual. Yedda, paano ba ito nakukuha, itong Moebius syndrome na tinatawag? Saan kaya posibleng nakuha ni Baby 30 ito?
Ayun nga, Pops J, dahil very rare nga daw itong katangian na ito.
Oo.
Wala pa talagang pag-aaral na nagpo-point out kung ano talaga yung kanyang pinagmulan.
Mm. Mm.
Pero merong ilang pag-aaral na nagsasabi na posibleng nasa genes, hindi compatible yung genes ng mga magulang, nasa chromosomes.
Mm. Mm.
Pero ayun nga, paglilinaw ni Dr. Esther, yung ating pediatric surgeon, hindi pa kasi talaga 100% proven yan.
Bakit, Yedda, bukod sa walang emosyon, eh wala ring mga kamay, ano? At baliko yung paa. Ito ba eh dahil sa Moebius syndrome na tinatawag?
Yes, Pops J, meron talagang mga komplikasyon, iba't ibang kondisyon na po pwedeng magkaroon kapag kay may Moebius syndrome nga ang isang tao.
Oo. Oo.
Ano? At ayan, sa case nga ni baby, meron siyang cleft lip, cleft palate, club foot. At ayun nga, sabi nga ni Doc, talagang merong mga ganyang cases talaga kapag may Moebius syndrome.
Mm.
Pero Pops J, ang pinakamalaking porsyento daw sa Moebius syndrome ay meron din silang autism.
Mm.
Pero hindi naman lahat, pero kadalasan, karamihan daw ay meron din ganito.
Ah, okay, okay.
So kailangan yung mga ganyang problems, Pops J, kailangan i-address.
Oo.
Kasi syempre, Pops J, dahil nga cranial nerve sa mukha yung problema, minsan meron ding mga cases na hirap ipikit yung mata, hirap isarado yung bibig.
Mm. Oo.
So yung mga ganong bagay, ayun yung kailangan gamutin.
Nako, okay. Dahil sa kondisyon ni Baby 30, may ilan daw na mga ospital na tinanggihan yung bata, ano?
Tama.
Oo. Eh, gaano ba kadelikado ito?
Yes, Pops J, yung sa case ni Baby 30, kasi ang kwento sa akin ni Mommy Irene, dahil nga nung nakita nila, nagulat sila dun sa bata dahil sobrang liit, tapos walang mga kamay, may cleft lip, club foot, kaya marami daw talagang ospital na tumanggi, kaya dumating sila sa point na kailangan nilang ibiyahe pa yung bata sa Manila para tanggapin.
Mm. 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 Nako, oo.
So doon, Pops J, sumailalim nga yung bata sa tatlong klaseng operasyon. So imagine, wala pa siyang 2 taon, Pero tatlong operasyon na yung pinagdaanan niya sa cleft lip niya, andyan yung sa kanyang luslos nga, at syempre ayan yung iba niya pang problema, no, yung bata. So talagang sabi nga ni Doc, hindi naman siya nakamamatay, kaya lang syempre malaki, oo, maraming maaaring maging problema dahil habang tumatanda yung bata sa development.
Daming komplikasyon. Oo. Oo. Anong klaseng pagpapagamot, Yedda, ang kinakailangan dito kay Baby 30? Eh, may kamahalan ba ang kinakailangang halaga na ihanda ng pamilya?
Ayun, Pops J, marami pang kailangang test na sumailalim si Baby 30.
Oo.
May last surgery pa siya para dun sa kanyang cleft palate dahil nga butas yung ngalangala ng bata. Ano, pagkatapos, kailangan niya rin sumailalim sa mga therapy para sa kanyang club foot.
Okay.
So ayan, aabutin daw yan ng mga 4 to 5 years. So talagang matagal na gamutan. Tapos bukod pa dun, Pops J, parang may problema din daw yung pandinig at yung eyesight ng bata. So kailangan ding matingnan yan. Pati yung sa neuro, yung sa kanyang brain nga dahil baka mayroong autism yung bata. So ayun.
Madadalas ang pagbisita ng pamilya doon mismo sa ospital.
Yes. Sabi nga ni Mami Irene, parang halos tumira na nga daw sila sa ospital dahil talagang pabalik-balik talaga sila.
Oo. Naku, pabalik-balik, ano? Yung ganitong hamon sa magulang ni 30, paano nila hinahandle?
Sabi nga ni Mommy Irene, kasi syempre wala naman silang choice, kailangan talaga nilang lakasan yung kanilang loob at manalig na lang sa Panginoon dahil sabi niya nga wala namang imposible, di ba, Pops J?
Oo. Oo. Oo.
Syempre magulang tayo, hindi natin susukuan yung ating mga anak.
Hindi matitiis yan.
Yes, at ayun, sabi lang nila kailangan lang daw talagang magpakatatag at payo din nila sa iba pang magulang na may mga ganitong case nga yung anak ay huwag silang sukuan, bagkus mas mahalin pa daw sila, doble o triple pa.
Alam kong rare itong Moebius syndrome, ano? Pero may mga known o documented na cases ng ganito ba? Oo.
Yes, Pops J, meron namang documented yan worldwide naman.
Oo. Okay.
May mga ganyang cases. Pero ayun nga, very rare.
But dito sa ating bansa, may documented ba na cases?
Ang sabi ni Mommy Irene, Pops J, dyan, ay meron naman siyang mga nakakausap ng mga mommy. Meron pa nga daw mas severe pa kay baby.
Ah, okay.
Pero ayun, gusto niya mag-post sa TikTok, online, para magbigay pa rin ng awareness sa ibang mommy.
Correct. Para may matutunan din sila, di ba?
Yes.
Maraming salamat, Mobile Journal Yeddah Pascual, sa aming pagbabalik. Naiwan sa simbahan ang bagong kasal na ito habang ang lahat ng bisita nila, aba, ay nasa reception na. Paano nangyari yun? Abangan yan dito sa Mukha ng Balita. Nakatatak sa isipan ng lahat ng mag-asawa ang kanilang araw ng kasal. Pero ang isang bagong kasal sa Laguna, naging mas unforgettable ang pag-iisang dibdib dahil nasa reception na ang lahat ng bisita, sila nasa simbahan pa. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Mary Mon Reyes.
Ang kasal ay ang pag-iisang dibdib ng dalawang taong nagmamahalan. Kasunod agad niyan ang selebrasyon sa reception. Pero paano kung ang bagong kasal eh naiwan pala sa simbahan? Napaka-memorable daw talaga ng nangyari sa araw ng kasal nina Chris Jeric at Elizabeth Manto nitong buwan ng Hunyo.
Iniwanan kami.
Tapos na kasi ang seremonya, pero sila nasa simbahan pa at lahat pala ng bisita nila nasa reception na.
Kami yung main event, wala nang tao, nilayasan kami lahat.
Hanggang sa dumating na yung nag-aayos ng simbahan, iimis na. Ang sabi sa amin ng simbahan, "Oh, tapos na yung oras niyo, ba't nandito pa kayo?" Sabi, <laughs> oo nga, sabi ko, hayaan mo na, okay lang yun. Sa akin eh, ako basta ako, kami naikasal, naging memorable to sa atin.
Tayo naiwan sa
<laughs> Naiwan tayo sa kasal.
Ang orihinal daw nilang plano, magmotor papuntang reception na bago raw last minute dahil isang kaanak ang nagsabing sila na ang maghahatid sa dalawa. Yun nga lang, nalimutan sila. Inabot ng kalahating oras bago nabalikan ng kaanak ang bagong kasal. Honest mistake, kaya okay lang daw kina Chris at Elizabeth. Ayon naman sa isang wedding consultant na si Camille Fornella, mas mainam talagang merong wedding planners o coordinators para maging maayos ang wedding day. Pero dahil nga hindi naman lahat afford ito, payo niya sa mga planong magpakasal, kumuha na lamang ng tinatawag na OTD o On-the-Day Coordinators. Sa halagang 7,000 piso, may tatlong runners ka na para sa bride at groom, sa simbahan at sa reception.
Importante dyan is maiwasan natin magkaroon ng wedding regrets kasi parang for the rest of your life, maaalala mo yon.
May dagdag payo rin siya sa mga nais talagang makatipid sa gastos.
Matuto tayong mag-set ng boundaries. Hindi tayo pwedeng mag-please ng kamag-anak, ng kapitbahay. Tapos, as much as possible, mag-stick tayo dun sa budget na meron tayo para hindi naman din tayo mag-start ng ating marriage life na meron tayong mga bayarin.
Kaya sa mga nagpaplano ng kasal, ito naman ang payo nina Chris at Elizabeth.
Yung sa amin, medyo gipit kami sa 3 months before wedding. So medyo gipit na gipit. Mas maganda, mas advance pa kayo. Kasi mas maganda, planong planado. Mga 2 days before yung wedding, i-arrange niyo na yung dapat yung i-arrange. Yung halimbawa, tulad yung amin, DIY lang, i-prepare niyo na, advise niyo na yung mga dapat i-advise.
Sa kabila ng pangyayari, ang masayang alaalang ito, babaunin daw nilang dalawa hanggang pagtanda.
Kami
Ang mahalaga sa kasal ay ang kasiguraduhan na meron kang kasangga sa bawat hirap man o ginhawa. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.
Aba, Mary, <laughs> pag-usapan pa natin ang kasal ni Chris at Elizabeth. Kasama si Mobile Journal Mary Mon Reyes. Bakit naman ganon? <laughs> Bakit naman ganon, Mary Mon? Nakalimutan ng kanilang kaanak itong dalawang bagong kasal.
Yes.
Oh.
Nawala sa isip kasi yung actually susundo kasi sa kanila, may una munang hinatid sa reception.
Oo.
Kamag-anak nila to.
Ah.
Pero dapat magmomotor na silang mag-asawa. Kumbaga yun yung entourage nila.
Okay.
Kaso yun nga, inaya na may maghahatid na lang sa kanila.
Oo.
Kaso medyo nakalimutan. Actually, dinaanan pa raw sila nung isa nilang kasamahan na nakamotor na, o paano yan, mauuna na ba kami?
Oo.
Oo, baka mag-U-turn na yung sasakyan dito. Kaso lumipas na yung oras, hindi sila nasundo.
Ba, sa ang punto na laman ng mga kaanak na, oh, naiwan sa simbahan yung mag-asawa.
Yes.
Oh.
Nagulat. Nagulat sila kasi nung tinawagan na ulit na tong mag-asawa ngayong mga kamag-anak nila, nagulat sila, bakit nasa simbahan pa kayo?
<laughs> Oo. Oo. Oo.
So, in-explain, hindi po ata kami nasundo, nalimutan. So, after yun nga lang, lumipas na kasi yung oras, kumain na rin sa reception yung mga bisita, tsaka siya nabalikan.
Oo. Oo. Kain na lang tayo kahit walang <laughs> newlyweds.
<laughs> Correct, Pops J.
Okay, ano raw ang eksena sa reception nung dumating, finally, yung mag-asawa? Oo.
Actually, itong newlyweds na nakausap natin, very positive sila, optimistic sila sa nangyari na kahit daw medyo, syempre, nalipasan rin siguro sila ng gutom, napagod sila kahihintay.
Mm. Oo. Mm.
Pagdating na pagdating naman nila doon, walang palya yung saya pa rin daw ng reception.
Mm. Mm.
Tuloy pa rin daw yung festivities nila, silang mismong mag-asawa, tanggalin na lang daw nila yung pagiging nega dun sa nangyari. Kasi ang masaya, ang importante sa kanila, naging successful yung kasal, nandito na raw sila sa reception, <laughs> nandun pa rin naman daw yung mga bisita kasama nila.
Oo. DIY ang kanilang ginawang pagpapakasal, ano? Pero magkano ba ang budget kung kukuha ka ng bridal car?
Yes, Pops J.
Oo.
Ngayon kasi, Pops J, per hour pa rin naman, pero nasa 1,500 yung para pinakamura ngayon na rental ng bridal car.
Oo. Oo. Mm.
May 2,000, tapos umaangat na yan, depende sa kung anong unit yung kukunin mong sasakyan, anong klase ba, ilang seater ba yung kukunin mo dito. Yun nga lang, per hour siya. So, papatak ng 1,500, papatak na naman ng 1,500, 3,000 kung dalawang oras na.
Oo.
So, medyo maggastos pa rin talaga siya, Pops J.
At least yung driver, eh, hindi ka iiwan, ano?
Yes, yun nga lang, pwede kang makalimutan.
<laughs> Dahil hindi siya mababayaran kung hindi niya maihahatid yung newlyweds.
<laughs> Yes, Pops J.
Okay, ano ang maipapayo ng mga eksperto para maiwasan na yung ganitong klaseng mga aberya?
Correct. Etong si Miss, ano, siya yung nagsabi sa atin na mag-set daw ng tatlong priorities. Top 3 priorities na doon mo pwedeng ibuhos yung gastos mo.
Oo.
And then for the rest, pwede ng DIY, pwede na raw magtipid. So kung ang priority mo, yung damit mo, yung venue mo, and then yung iba, yung pagkain, go daw, paggastusan mo yan.
Mhm. Mm.
And then for the rest, ikaw nang bahala kung paano mo na i-allocate yung budget mo. Basta mag-set daw ng priorities para hindi rin lalayo dun sa budget limit ng mag-asawa.
Eh, curious lang ako, anong klaseng budget bang inihanda nitong Itong mag-asawang ito, itong si Chris at Elizabeth. Eh baka naman tipid na tipid na sobrang...
Hindi nila... Actually, Pops J, funny thing is, nung una daw, gusto nilang magtipid.
<laughs> Oo. Oo.
Pero hindi sa atin dinisclose kasi yung specific na naging budget nila.
Okay.
Pero naisip nila nung on the process of planning, parang medyo mag exceed talaga sila ng gastos kasi gusto nila hanggat maaari, mabigay pa rin nila yung gusto nilang, yung pinapangarap nilang kasal na kahit may budget silang sinusundan.
Mm-hmm. Oo.
So medyo nag-exceed sila, pero hindi naman daw sobrang naging magastos, Pops J.
Oo. Nakita ko nga dun sa video, nakangiti pa yung newlyweds.
Yes, very positive sila.
At pinatayan na sila <laughs> ng ilaw ng simbahan.
Naligpitan na.
Maraming salamat, Mobile Journal Mary Mon Reyes. Sa aming pagbabalik, may bagong museo sa lungsod ng Maynila at matatagpuan yan sa loob mismo ng kulungan. Walang bibitiw, babalik pa ang mukha ng balita. Mahilig ka ba sa museum? E paano naman kung nasa loob yan ng kulungan? Ang bagong bukas kasi ng museo sa Maynila, matatagpuan mismo sa loob ng Manila City Jail. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Kapag inaya kayo ng museum date, G ba kayo? E paano kung malaman nyo na sa loob pala ng kulungan matatagpuan ang museo?
Taong 1847 noong itinayo ang Cárcel y Presidio Correccional o mas kilala ngayon bilang Manila City Jail. Dito dinala noon ang mga bilanggo mula sa iba't ibang parte ng bansa. Nanatili rin dito ang mga prisoners of war noong World War II. Sa tagal na nitong nakatayo, saksi ang istrukturang ito sa iba't ibang klase ng pamumuno.
Nung mga panahon nun, andun yung panggagarote, yung mga chain ball, yung pang mga ibang mga restraining device na mga masyadong ano sa pagkatao natin.
Sa kauna-unahang pagkakataon sa Bureau of Jail and Management Penology o BJMP, isang museo ang binuksan sa loob mismo ng kulungan. Dito, makikita ang mga kumpiskadong kontrabando tulad ng bolo, sumpak, mga gamit na ginawang patalim at mga larawan noong unang panahon. Pero bukod dito, nakadisplay din ang ilang obra na gawa mismo ng mga PDL, ganon din ang awards at kasaysayan ng Manila City Jail. Bukas ang museo sa lahat at libre pa. Kailangan lang magpa-schedule sa Facebook page ng Manila City Jail bago pumunta.
Yung pong pagbabalik tanaw po sa kasaysayan po ng pangungulungan sa bansa natin. Ngayon po nandito na po tayo sa estado na makatao at saka po yung proper development po ng pong mga persons deprived of liberty para po pag-join nila sa mainstream ng ating society, makita po sila mga individual.
Dalawang billiard tables din ang inilagay sa museo para libangan ng mga PDLs at jail officers. Pinangunahan ni Manila City Vice Mayor Yul Servo Nieto ang Breaking of the Rack bilang opisyal na pagbubukas ng gaganapin na Bida 10-Ball Billiard Tournament. Dito, nabanggit ng bise na pag-uusapan nilang gumawa ng resolusyon bilang pagkilala sa kauna-unahang museo sa loob ng kulungan sa buong bansa.
Pero maganda sana kung ma-declare to na sinasabi mo. Siyempre part ng history nga to, yung paano yung development ng yung piitan ng kulungan mula 1847 hanggang 2024.
Mahalagang kasaysayan dahil dito natin mas naiintindihan ang ating mga kultura at nakasanayan. Hindi ito perpekto, kaya importanteng aralin at balikan para ang masasamang parte nito hindi na maulit pa at tularan. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang museo sa Manila City Jail kasama si Mobile Journal, Kyla Macantan. Kyla, okay, may mga bilangguan, no, na ginagawang tourist attraction, hindi lamang dito sa ating bansa, no, sa Amerika halimbawa may Alcatraz, di ba?
Yes.
Malaking tourist attraction yan. At sa ibang mga lugar sa Europa, nagiging tourist attraction. Eto, may parang tourist guide rin ba dito sa Manila City Jail?
Dito, Pops J, since dito naman sa ating bansa, ito yung kauna-unahan na museum sa loob nga ng kulungan.
Oo. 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 Na tourist attraction na. Oo.
Yes, na tourist attraction sa loob ng kulungan.
Oo.
Meron namang tatayong tour guide para sa mga mamamasyal since open nga siya sa public din.
Okay.
At ito yung mga jail officer din.
Mhm.
So, hindi dapat matakot yung mga gustong pumasyal <laughs> kasi safe naman.
Okay. At yun ang magpapaliwanag kung ano makikita nila.
Yes, syempre, oo.
No? Okay. Yung historic items na kontrabando, ang kwento sa likod ng mga ito, may mga mai-share ka ba?
Oo. Actually, alam mo, Pops J, no, oo.
<laughs> May nakita ako si Tilio na parang tinatalas pa. Oo.
Nagpatalim, oo. Meron nga umabot pa yung face shield, yung parang salamin na part, pati yun ginawang patalim.
Mm. Oo.
So, sinasabi nga nila warden na talagang halo-halo na itong mga naitabi nila ng mga kontrabando na confiscated.
Oo. Ayan, oh. Oo. Okay.
So, ito kagaya ng mga bolo, ayan, mga lumang-luma na yan, Pops J.
Mm. Ayan, oh. Ang kapal ng kalawang. Oh.
Kasi puro kalawang na, lumang-luma na yan.
<laughs> Oo.
Pati yung mga sumpak na tinatawag.
Mm.
At actually, Pops J, medyo nakakabilib din eh, no? Kasi imaginein mo, yung mga materials na gamit nila sa loob, yung kung ano lang yung meron sila at nagawa nila yon.
Mhm.
May nakita pa nga akong ano eh, water heater.
Oo.
So makikita mo parang tinape-tape lang ng mga wires. Oo, pero ayun, kahit na kagaya noon, mapapakinabangan siya, hindi pa rin siya pwede doon sa loob.
Nadiskartehan, ano? Oo. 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 Nabanggit mo, libre lamang ang entrance dito. Ano ba talaga ang goal ng Manila City Jail para gawin ito?
Mm.
Sabi nga ni Warden, sayang Pops J kasi late nang naisip na gawin itong museum kasi kung sana mas maaga pa, mas madami siguro yung kanilang naitabi ng mga artifacts.
Oo. Mm. Mm.
Kasi nga, yung iba kasi, Pops J, hindi na mahanap.
Ah, naitapon na ba yung iba?
Yung mga sinasabi nga nila, yung mga ginamit doon sa mga parang marahas na pamamaraan kung paano magparusa.
Oo, oo. Mm. Mm. Mm.
Siyempre, World War II, panahon ng Kastila, sobrang tagal na.
Mm.
So, ang gusto sana nila, bisitahin din ng mga tao doon sa loob para malaman nila yung kung gaano kadami yung nangyari. Kasi ngayon, Pops J, yung nakita doon sa video na mapa nila, di ba, pabilog kasi siya, ganun siya kalaki before.
Correct, oo. Mm. Oo, oo.
Pero ngayon kasi, kalahati na lang yung sakop ng BJMP eh.
Ah.
Kasi tinirhan na, residential, oo.
Ano nangyari doon? Ah, tinirhan na, oo.
So parang siguro yung mga tao hindi nila isipin na yung maliit na espasyo, yung ganon, may mayamang kasaysayan.
Mm.
So yun yung gusto nila, Warden, doon sa pagtatayo nilang museum na malaman din ng mga tao yun.
Bukod sa museum, eh meron pang tinatawag na billiard tournament, ano? <laughs> Paano ba ito? Sino mga kasali, sinong kalahok? At paano security?
Oo. <laughs> Eto, Pops J,
Oo. Eh, yung tako lang, baka <laughs> pwedeng pansibat yun eh.
hindi.
Oo.
<laughs> Ayun naman, Pops J, meron kasi silang inventory.
Mm. Mm.
So lahat ng gamit, hindi nila nakikip yun sa loob ng kulungan.
Oo. Oo.
Nakukuha lang nila yon kapag maglalaro na or kapag kagaya ng mga ginawang may mga ganong okasyon.
Oo.
Tapos yun, ano lang siya, bale PDLs lang din yung magkakalaban, Persons Deprived of Liberty.
Mm. Mm.
Pero meron ding mga laro na puro officer lang. Pero ang gagaling nila, Pops J, kasi last year, bumisita doon sino nga ito? Si The Magician, si Efren Bata Reyes.
Oh, Efren Bata Reyes, oh.
Oo, sila mismo nakalaban niya yung mga PDL at muntik na daw matalo si Efren. Ganun yung mga levels.
Nako, talaga ba?
<laughs> Yes, magagaling.
Ganon kagagaling, ano? Eh, nag-exhibition pa siguro, nagpakitang gilas pa si Efren.
<laughs>
Okay, eh, ang seguridad naman, halimbawa, bibisita ako doon sa museo.
Yes.
Eh, kamusta naman ang security? Sasamahan ba ako ng guard?
Ayun, syempre kailangan before pumunta, prior, makipag-ugnayan muna kasi hindi rin basta-basta makapasok, Pops J.
Oo. Mm.
So kailangan talaga ng mga ID na kailangan.
Oo.
Tapos assured naman yung security kasi madami talaga yung naka-deploy na mga jail officer.
Oo.
So bawat sulok ng jail talaga meron naman palaging mga jail officer.
Oo.
Tsaka ako, Pops J, nakailang balik na ako.
Ah, ilang balik?
So far so good. Oo, safe naman.
<laughs> Wala naman nangyari sa'yo.
<laughs> Wala naman.
So, paano ang sistema? Magre-register sila doon?
Yes.
Okay, may special pass siguro.
Yes, kasi para din, Pops J,
Eh, kasi nakita ko may mga inmates na doon sa vicinity.
doon, oo.
Oo.
Pero sila, Pops J, nakakapunta sila doon sa vicinity kapag lang meron din silang mga bantay at kagaya noon na may okasyon kasi nag-oath-taking pa sila eh, para doon sa kanilang laro.
Mm. Mm. Oo, oo.
Pero sa mga normal naman na araw, especially if i-open siya sa public, hindi naman makakapunta doon yung mga PDL.
Ah, Eh nakita ko may mga produktong gawa pa ng mga inmates. Eh, ito ba ay for sale sa mga bumibisita?
Yes. Oo, Pops J.
Oh.
Oo, ayan yung isa sa mga pinagkakakitaan, yes.
Parang souvenir.
Isa yun sa pinagkakakitaan ng mga PDL at ang ganda din na natatampok siya doon sa museum kasi may malaki din yung opportunity na, ayun nga, mabili din ng mga bumibisita.
Oo. Eh, dagdag kita rin sa mga inmates.
Yes. <laughs>
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan. Samahan niyo ulit kami bukas ng mga mobile journalists sa pagbibigay ng mukha sa mga balita. Ako po si Jay Taruc, kaming 1PH, teleserbisyo para sa Pilipino.